Magandang araw sa ating lahat. Bago tayo magsimula, tayo po ay tumayo para sa panalangin na papangunahan ni Binibining Orille.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, kami ay nagpapasalamat sa panibagong araw at pagkakataong nagsama-sama para sa aming pulong. Gabayan mo kami sa aming pag-uusap at desisyon upang maging makabuluhan at makatarungan ang aming mga gagawin. Naway ang lahat ng aming pagdidesisyon ay maging paraan para sa ikabubuti ng aming samahan at ng komunidad. Ito ang aming dalangin sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Maaari na kayong umupo. Binibining Orille, maaari mo bang isagawa ang roll call?
Binibining Calazara.
Present.
Ginoong P.
Present.
Ginoong Viloria.
Present.
All present, walang liban, Mr. Chair.
Maraming salamat. Sa ganito, formal kong binubuksan ang ating pagpupulong.
Call to order. Ang pagpupulong ng Libot Aklat para sa Lahat ay formal na binubuksan ni Ginoong John Dave Estrada, Tagapangulo, ganap na alas 8 ng umaga.
Maraming salamat, Binibini.
Ginoong Estrada, babasahin ko ang nakaraang pulong na ginanap noong ika-30 ng Agosto 25. Ay tinalakay ang proyekto tungkol sa Libot Aklat para sa Lahat. Naaprubahan din ng lahat ang mungkahing pagtuturo sa iba't ibang barangay ng bayan ng Pugo.
Narinig na natin ang katitikan. May nais ba kayong baguhin?
Wala na po.
Kung gayon, ang katitikan ay tinuturing na aprobado. Ngayon, ating tatalakayin ang pondo, lugar kung saan magpapatayo o gaganapin ang proyekto at mga materyales na kakailanganin sa pagsasagawa nito. Simulan natin sa pondo na inuulat ni Ginoong T ang ating ingat yaman.
Ayon sa talaan, may kabuuang pondo tayo na 16,900. Ngunit mayroong 3,000 na dapat matira para sa susunod na buwan. Kaya ang pondo na natira ay 13,900.
Maraming salamat, Ginoong T. May pagtutol ba?
Wala po.
Kung ganoon, isunod naman natin ang lugar kung saan isasagawa ang proyekto na imumungkahi sa atin ni Binibining Calazara, ang ating Vice Chairperson.
Ang ating proyekto ay isasagawa sa ating bayan, sa bayan ng Pugo. Ngunit kailangan muna natin makuha ang permiso ng punong barangay sa bawat barangay na ating pupuntahan. Kung sila ba ay papayag na tayo makapagturo sa mga bata sa kanilang lugar.
Maraming salamat, Binibini. Tawagin naman natin si Ginoong Viloria upang imungkahi ang mga kakailanganing materyales sa isasagawang proyekto ng Libot Aklat para sa Lahat.
Ang mga materyales na kakailanganin sa ating isasagawang proyekto ay kahoy, upuan, lamesa, pintura, pako, at iba pa.
Maraming salamat, Ginoong Viloria.
Ang ating proposed timeline ay ang mga sumusunod. September 20 to 25, 2025, pagplano ng proyekto. Setyembre 26 to 30, 2025, pagkilala ng mga target na komunidad. October 1 to October 3, 2025, pagplano ng ruta ng Libot Aklat para sa Lahat. October 4 to October 5, 2025, pangangalap ng mga donasyon na aklat at iba pang kagamitan na maaaring magamit. October 6 to 15, 2025, pagbili ng mga materyales na gagamitin sa paghahanda at pagdidisenyo ng mga kagamitan. October 16 to 25, 2025, pagdisenyo at paghahanda ng kariton, mga lamesa at upuan na gagamitin. October 26 to 30, 2025, pagsasaayos ng mga nakolektang libro at donasyon. November 6 to November 8, 2025, paggawa ng mga printed at pagsasanay na sasagutan pagkatapos magbasa. Nobyembre 10, 2025, unang paglunsad ng Libot Aklat para sa Lahat sa napiling barangay o lugar. Ang schedule ng ating susunod na pagpupulong ay gaganapin sa Oktubre 30, 2025 sa Municipal Covered Court ng Pugo sa ganap na alas 9 ng umaga.
Kung wala na pong ibang tatalakayin, aking formal na tinatapos ang pagpupulong ngayong 8:45 ng umaga, ika-30 ng Agosto. Maraming salamat po sa ating lahat sa aktibong partisipasyon sa ating pagpupulong ukol sa isasagawang proyekto.
Maraming salamat din po.